Uy, Kurt, lagyan mo ko ng 200 pera.
Ha?
Lagyan mo.
Ilang ito, may ginagawa ko eh.
O sige, bahala ka.
Tulungan ka ba?
Hindi tayo bibigyan ng babae.
May ginagawa ko eh. Papansin talaga ito.
Mamaya, mamaya.
Sige, bigla ka dyan! Uy.
Hoy, ano mo naman?
Oh. Huwag kayo malikot!
Di pa rin tulog pero itong iniisip ko.
Oo, na. Ayusin mo yan na dapat maganda ako dyan, ah. Ano to?
So yun guys, matitrip tayo ngayon pero tahimik lang tayo kasi tingnan yung oras no. Alas 4 na. Ayan. Di talaga ako natutulog ngayon kasi pagtitripan ko si Rudan. Kasi yung trip sa kanya at ngayon, titignan natin kung tulog na siya. Ayan, ayan.
Uy, Kurt, lagyan mo ko ng 200 pera.
Ha?
Lagyan mo.
Ilang ito, may ginagawa ko eh.
O sige, bahala ka.
Tulungan ka ba?
Hindi tayo bibigyan ng babae.
Babae.
Eh ah, tsaka ng bimba. Oh.
Bing bong.
Magpapaganda lang ako para mapansin ako ng jowa.
Ito. Ito, may ginagawa ko eh. Papansin talaga ito. Sige, bigla ka dyan!
Mamaya, mamaya.
Sino mo?
Ito eh, batay kita eh. Tulogis talaga itong, anong tong, anong to eh.
Maganda na ba ako?
Ha?
Maganda na.
Anong ano mo?
Ah, sabi nga nila kanina eh.
Ganda ng mukha ko. Sabi ni love. Ano yung mukha mo nga oh.
Uy, ano, ayusin mo yan ah.
Ano ba yung mukha mo kasi
Talagang hindi
Ganda.
gaganda.
tayo bibigyan ng bimba.
Hindi ka
Bahala ka.
O sige, okay na.
mapapansin mo.
Basta bigyan mo ako ah.
Oo naman.
Oo.
Ako bibimba mo.
Ano to? Ano bigyan mo ako? Yun ako iba.
Ay, hindi ba ba? Sige, sige, sige.
Longest ka ba?
Lolo.
Yeah.
Bimbo.
Uy.
Uy, ano mo naman?
Oh. Huwag kayo malikot. Ang likot-likot mo.
Di pa rin tulog pero itong iniisip ko.
Oh, ito na.
Ganda yung pera.
Uy, mga dito.
Ano? Huwag ka maingay. Ang gulo-gulo nilalagyan na nga eh. Ang gaspang ng mukha mo!
At isa.
Woo! Ang gaspang ng mukha nito.
Ako dito. Dali na.
Ang gaspang oh.
Huwag na natin.
Ay!
Damot mo.
Ano kay sis?
Sige, bahala ka. Bigyan natin ng babae. Bahala ka.
Ah, ayoko nga. Oh.
Oh, dali na, ayusin mo yan ha. Dapat maganda ako at magugustuhan ako.
Ang gaspang ng mukha mo, nakakaano.
Ah, arte mo naman eh.
Ito kasi, bango-bango to eh.
Papalagay
Kinakain mo nga yung kwek-kwek ko tapos yung mukha ko aanuhin mo.
Ano, kwek-kwek?
Oh, ano mo, lul?
Ano?
Ayusin mo yan ah. Dapat maganda ako dyan ah. Pagkatapos mo, ano, linisin mo yung mukha ko, linisin mo yung kwek-kwek ko ah. Ano eh?
Oh, wait, wait lang, wait, kumain lang ako, inom lang ako.
Hoy, bilisan mo, hindi pa tayo tapos ah. Ayusin mo, hoy!
Oh, ito na, ito na! Ito, ang gulo-gulo mo!
Bilisan mo, ayusin mo yan.
Ang gulo-gulo mo, boy! Paloko, boy!
Mamaya, paldo ka pa, kumain ko.
Ha?
Bilisan mo, dire-diretso tayo, nangangat na yung mukha ko. Ang bagal-bagal mo eh. Mamaya, ano?
Ay, naubos yata yung ano mo. Ubus yata.
Alin? Uy, madami pa yan, kabibili ko lang nun ha.
Yan. Wait lang, wait lang ah. Lalagay ko ang ganda mo na!
Ayusin mo yan, ayusin mo yan, ayusin mo yan.
Ang ganda mo na, bes!
Hoy, mamaya pa ano na effect na, di ba?
Ah, ay, mamaya mo ba?
Mamaya pa, mga ano pa yan, mga 5 minutes pa yan.
5 minutes? Eh, hindi! Parang 1 minute lang eh.
Wala.
12 seconds later.
Bes, ang ganda mo, bes.
Ang ganda mo, bes!
Oy, bilisan mo. Ano ba? Okay na ba yan?
Okay na to, bes. Ang ganda mo, bes!
Namumula.
Oo!
Talaga ba?
Sigurado makakamugus ako kay Kuya Okay nito!
Wait lang.
<laughs> Ang ganda mo, bes!
Okay na?
Okay na yan! Sigurado mga 5 minutes yan. Wait lang.
Antay ko lang mga 5 minutes.
Mga 5 minutes yan. Okay na yan, boy. Okay na yan, boy. Wait lang, boy. Wait lang, boy, ha?
Bilisan mo ha. Okay na ba?
Yan, bes! Okay na yan, bes! Okay na yan, bes! Oo, okay na yan. Okay na.
Tingnan ko na.
Oo, oh, ganda na. Tignan mo. Uy!
Oh, sige.
Uy, ano ka? Mumulat ka naman. Ang ganda mo na, bes! Oh, tingnan mo!
Talaga?
Tingnan mo! Tingnan mo!
Eh, mamaya pa to eh.
Ha? Ano nga ba?
Mamaya pa to.
Ayaw mo kasi tingnan. Tingnan mo na kasi.
Wala pa itong effect syempre.
Eh, bahala ka dyan. Hindi ka talaga mahugas ano kaya ah. Tingnan mo na.
Bakit?
Tingnan mo na, oh. Oh, ang ganda, ano?
Ano to?
Ay, wala ka lang dyan. Wala ka lang dyan.
Ano wala? Tingnan mo ba? Ba't may pula yung ano mo ha?
Ah!
Ba't may pula yung ano mo?
Inutos lang ako!
Nino!
Hindi, ate! Sa loob, sa loob.
Ano ka? Ikaw tinigilan na kita ha? Ikaw at tabaka, ginigigil mo talaga ako?
Oy, di mo ba tinitigilan? Hanggang ngayon.
Ano ba?
Oy!
Uy, uy, uy!
Ano ka ha? Ano ka?
Oy, oy, oy,
Ano ka?
Uy, ba't ang iingay nyo?
Jericho, tulungan mo ko.
O, ano? Gusto mo?
Oh,
Ha?
Ba't natin? Uy, patingin nga.
tawagin mo nga si Owa.
Gusto
Uy, ano ba yan?
Oh!
mo anuin kita ha?
Patingin nga ako niyan.
Aray, aray ko!
Gusto mo anuin kita ha?
Lumabas ka nga muna.
Aray ko!
Uy, lumabas ka.
Aray! Aray ko!
Akin na nga yan, akin na.
Ah!
Uy! Akin na nga yan, akin na nga yan, akin na yan, akin na yan.
Oy, Rudan!
Ano?
Lumabas ka dyan, Rudan!
Aray ko!
Rudan!
Ano ba?
Lumabas ka dyan!
Tigil ka sa mukha ko!
Anong ginawa sa mukha mo?
Huwag niyo akong tinatawanan ha!
Bagay naman sa'yo ah!
Anong bagay? Alam mo nang gigigil ako sa ikaw ha? Sumusobra ka na!
Uy, Rudan, dito na!
Lumabas ka na! Doon ka na!
Isa ka pa eh!
Doon ka kayong dalawa!
Inutos lang kasi ako eh.
Bagay nga eh!
Ikaw taba ka, umayos ka! Nagigigil na ako sa'yo pag hindi ako napagtipi!
Ano?
Ah!
Ano?
Hindi mo alam kung kaya kong gawin sa'yo!
Ano gagawin mo?
Bagay nga eh!
Yari ka rin kay Awa.
Mga spaghetti!
Alam mo kang spaghetti!
Oh, mukha ka pa spaghetti!
Oh, tabagay naman sa'yo eh.
Uy, sila, oh, inaano niyo po.
Saka pa! Tsaka ikaw!
Ay, inutos lang ako eh.
Hindi, ito yung ano, yung sauce, ito yung hotdog.
Inutos lang ako eh.
Nakakatawa? Nakakatawa?
Oo, oo.
Kung ako hotdog!
Oo.
Ano?
Ikaw yung giniling, baboy!
Oo.
Wala naman sabi to oh. Humuhula na lang oh.
Wala kang pake!
Uy, uy!
Huh? Oy, umalis ka nga dito, umalis ka nga dito.
Wala na kita yan. Susumbong kita kay Awa. Umalis ka na.
Hindi pa tayo tapos ha?
Ba't ka sa akin nagagalit kayo naglagay, oh?
Ay, bakit?
Oh.
Oh.
Ano, ano?
Oh.
Inutos lang ako, inutos lang ako,
Oh!
Oh.
inutos lang ako, inutos lang ako.
Oh.
Oh, ano?
Wala ka lang, wala.
Wala akong inutos.
Hoy!
Wala
Kayo
Wala pa lang.
akong inutos.
mga followers kayo, huwag niyo akong natawanan, hindi ako mukhang spaghetti ha?
Oh, ba't dinadama yung mga followers?
Guys, mag-comment kayo, mukhang spaghetti to.
<laughs> Mukha naman talaga spaghetti eh. Oh.
Uy, Rudan, ang ingay mo.
Mas ka na doon.
Tulungan tayo!
Manda ka sa akin.
Umuwi na.